Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So eto, nalabhan ko na nga lahat ng pinakita ko sa inyo kahapon na labahin ko. Hindi ko nga lang naisampay lahat dahil kulang na nga ako sa sampayan. Fast forward naman tayo kinahaponan pagkatapos ko naman maglaba, eh sinama ko nga yung mga bata dito sa may Kadiwa. Winithdraw ko na nga muna itong sahod ng daddy para nga makapag-grocery na nga rin. Wala na rin kasi kaming kape, asukal at saka mga sabon sa bahay. Kahapon pa nga sumahod ng daddy pero dahil busy nga ako at ang dami kong ginawa kahapon kaya naman ngayon ko na nga lang to winithdraw. Actually, hindi ko naman lagi sila sinasama pag nag-grocery ako. Ngayon nga lang dahil may mga gusto nga silang bilhin. Alam niyo naman yung mga bata nga ngayon eh merong pera dahil nakapamasko nga sila sa mga ninong at ninang nila. Kumuha nga lang sila ng iilang school supplies at eto naman bunso ko eh eto nga ang gusto. Dumiretso na nga rin ako dito sa may meat section dahil bumili nga ako dyan ng isang buong manok pati na nga rin drumstick at saka giniling. Then kumuha na nga rin ako nitong curry powder dahil magchi-chicken curry nga ako. At after naman namin dun sa may supermarket, tumawid naman kami dito banda sa may kabila dahil dun nga ako mag-grocery sa may kantimbuhan. Pero bago nga yan, pinaayos ko nga muna itong relo na binigay sa akin ng ate ko. Galing kasi to sa ante namin pero dahil sira na nga siya kaya hindi niya nga magamit. Kaya naman binigay niya na nga lang sa akin at ako na nga ang nagpaayos. Akala ko nga nung una baterya lang yung kailangan nito para umandar pero may sira na pala talaga siya. Sa una ko nga napagtanungan ay napakamahal nga ng singil sa akin, 1,000 daw. Buti na nga lang at naglibot-libot nga ako dito sa may Kadiwa dahil maraming ang paayusan ng relo dito. Sakto nga sabi ni kuya may isang pyesa nga lang daw napapalitan at siningil niya nga lang ako ng 350 kasama na nga yung baterya. Mas mura na nga yun kaya naman pinagawa ko na kagad para nga meron ako magagamit na isa pang relo. Diyos ko, ang taas. Dito nga, pahirapan pa nga ako makuha itong floor wax dahil medyo mataas nga yung pinaglalagyan niya. Kumuha na nga rin ako dito ng Surf Popcorn at ito nga yung gagamitin ko pang mop sa sahig namin at pag nagpo-floor wax nga ako eh hindi ko nagugustuhan ng amoy. Alam nyo yon, yung para bumango yung sahig muna bago nga ma-floor wax. Etong tigtatluhan na nga lang yung kinuha ko dahil tingin ko mas tipid nga yun. Sabi ko nga dito kay Sen eh kumuha na nga ng asukal kaso ito naman bunso ko ay nakikigulo at gusto nyo nga rin daw kumuha. Isasama ko na nga rin dito sa grocery ko yung iilang kulang pa sa ihahanda namin ngayong bagong taon. Malaki na nga yung kinuha kong mantika dahil magluluto nga kami ng Shanghai at nung Pasko nga ay kinulang kami sa mantika. Sobrang dami nga ng tao sa kantimbuhan ngayon kaya kita nyo naman dito napakahaba talaga ng pila. Naku po, sa sobrang dami nga kanina ng tao sa kantimbuhan eh wala na nga basket dun sa may entrance. At eto nga yung sa amin dyan, yung may nakaibabaw na karton, dyan ko na nga nilagay dahil wala na talagang basket. Tiyagaan lang din talaga dito sa may kantimbuhan dahil napakamura nga ng mga bilihin dito. So anyways, nung nakaraan nga pala eh meron nga ako na Receive na parcel. Kung naalala nyo nga yung in-unboxing ko na grinder at drill set ay iisang store lang po ito. Napakarami kasi talaga nilang tindang tools tulad na nga lang nito. At may isang daddy na naman nga ang tuwan-tuwa dahil may bagong gamit na naman siya sa bahay. Grabe, tuwan-tuwa nga siya dito dahil halos kompleto na nga ito. Halos kompleto na nga yung mga screws nito. Meron na nga din tong long nose at saka nitong hawak ko dito na metro. Meron nga dalawang klase nito. Meron yung 88 in 1 at saka 108 in 1. Pero eto nga pinapakita ko sa inyo ngayon ay eto nga yung 108 in 1. Perfect nga din to pang regalo sa mga asawa nyo, lalo na nga kung mahilig sila gumawa sa bahay. Paniguradong magugustuhan talaga nila to. Kinaganda nga rin dito dahil nasa iisang case na nga siya kaya naman hindi siya magulo tignan. Masaya nga rin ako dahil hindi ko na nga kailangan pang manghiram pa ang daddy kasi hindi mo maasahan manghiram dahil nahihiya. At kung gusto nyo nga rin ito para sa mga mister nyo ay dito nyo nga ito ma-order sa Bliss Official Store. At yung link nga ilalagay ko sa my comment section kaya naman i-add to cart at checkout muna nga yan. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!